Lagyan po natin ng dalawang gatas na ano, condense. Ito po yung gagawin namin sa ano, ice cream po. Ice cream candy. Yan. Sunod naman.
Para mga kuan. Butangan og katong
Ang gatas. Lagyan mo naman.
Start.
Cornstarch.
Ano lang lagyan? Ito po yung ube. Para po to sa ice cream natin. Tapos yung mga panghalo doon, yung doon yung ube at saka ano, yung nilalagyan pa ng ano, gatas.
Sa. Yan. Ganyan trabaho mga idol.
Ito po yung sobra sa ice candy po yan.
Ice candy ubi.
Mag ice candy. Ice candy ube po.
Mamaya ipakita natin naman natin yung ano, yung pang ice candy ubi.
Ito po ice cream.
Ice cream yan. Ikaw, kung saan kayo? Bili ng? Ha? Ano bilhin nyo?
O sabihin nyo dali. Ano bilhin nyo?
Ano? Ano? Ice cream? Ayan mga idol, may magbili muna. Kaya patayin muna natin. Puntahan muna natin sa bahay kasi nandun yung ano. Ayan, lagyan ng gata. Niyog.
Ano naman ka magkwanta ko.
Natin mga idol, sana yung ano nila. Eh ito, hinauna pala. Ayan o. Yan. Lagyan ng gata.
Ma, gatas ma.
Hindi daw kaya.
Ice candy. May magbili muna naman ng ice candy mga idol. Pa ano na natin. Ay, saglit.
Yan.
Lagyan mo ulit ng gatas. Ilan ka ba ice candy ah? Ayan na mga idol oh. Nagkulay ubi na siya.
Siyempre may ubi.
Ah, may ubi pala yan. Lagyan ng ubi.
Ikaw talaga madiskarte ng asawa.
Haluin po natin para maging ano po, maging pino yung ano niya. Pag nilagay na natin sa freezer.
Yun oh, nakabinta na ngayong araw mga idol oh. Sa ice cream tsaka ano.
Ito yung langaw.
Ice cream, ice candy. Halo-halo na yan. Okay yan mga idol, pang ano na naman yan, sa pang ice candy na naman yan, ubi. Ice candy ubi na naman yung ginawa nila mga idol.
Wala ba?
Asukal.
Ice candy ubi. Yan. Abangan natin yan mga idol pag yan ang ating anuhin. Ibabalot na naman mamaya.
Yung isa ma, doon na lang ma.
Okay yan idol, tinakal na yung ano, ice cream.
Ice cream.
Ice cream. At yun yung sa kabila, ano rin yan, yung ice candy. Yan. Yan ang ice candy. Ito yung ice cream.
Takpan mo yun, kaya.
Hmm?
Takpan mo.
Saan yung ano, pantakip?
Tapos si Kyle adto. Usa-usa lang ang kuan tabon gamay pa. Tara na kana na oh. Oh, di ba wala kala?
May tumawag. Hello. Ah. Yan, ganyan ang itsura niya na idol. Pag ilagay niyan sa freezer ay magtigas yan.
Mama ko sa
Yan.
Dahil sobrang lakas ngayon idol, hindi tayo nakapag ano, adventure sa dagat. <coughs> Yan yung paligid mga idol. Pakita ko sa inyo yung lakas ng ano dito sa atin lugar. Yan o. Yan. Grabe lakas dito. Yan o. Puti-puti yung alon. Yan. Kaya hindi pa tayo nakapag laot kasi grabe lakas talaga. Kaya yung ipa-update natin yung ano ng ano asawa ko. Kanyang pinagka anuhan abalahan. Yan. Yun ang nagano sa ano ice candy.
Pa. Pa.
Ah.
Pagdaan niya dito sa school.
Kaon sa taoy.
Kaon na din ha pa, kay nami gibuhat.
Kaon sa diha una pa.
Manok kaon?
Wala, kaon lang una.
Ikaw na rin.
Di busog ko.
Yan. Okay, yan na, ang dami na pinagpatong-patong natin mga idol. Oh.
Mga idol, kain na kami.
Dami na yung ano. Yan, may nagkain yung ulam mo, pusit
Nalugay ko sudan pa.
Manok.
oh.
Sabi Melito na punta ka doon ay may manok. Punta ako.
Okay. Okay, kaon sa ta oy.
Yan natin yung kanyang ano, yung ulam idol oh.
Ano mo kinandalang siya natin namin.
Pusit, tsaka yan.
Ay pinangutong dito no.
Kain muna tayo mga idol.
Nagutom siguro. Gutom sa kakatakal. Yan. Takman natin kay
Lingaw.
Mga online.
maano
Ah, pusit.
Wala sa pinangayo.
ano ng <clears throat> langaw.
Baon ko.
Yang.
Baon ko.
Ha?
Paula sa ako lang.
Amot.
Paula sa ako.
Yan.
Mm.
Kaya na idol ah, yan oh, tapos na ano. Yan. Tapos na, ilagay na sa freezer. Ayan, tinanggal na naman yung matitigas na skin di kasi ilalako na naman daw.
Bilangan daw nakikita tanan.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. <clears throat> Ito pala yung inano, ayun oh, yung grahams.
Okay, bilangan ng dani Papa ba?
Yan, at lagyan na naman ng <clears throat> ice cream na ano to idol, yung anong tawag nito bay? Ice cream na mango.
Minggo.
Ice cream mango.
Kaya bilangan na po na.
Ice cream mango.
10.
10. Tsaka yan, grahams.
5.
Yan, nalalako na naman yan, idol.
Pila to ang kuan ke?
40.
Ang kuan?
Ice candy.
Hingi ako nito, ma. Hingi ako sara.
Yan.
Ma, hingi ako nito, ha.
Sara, sara, sara.
Ay!
At ito, lagay na, hindi pa.
Ako mamaya.
Para sa mga, ano lang to, sa mga estudyante ba. Lagay na sa icebox tapos plaster na naman to. Ice cream, ano to, ice cream OB. Mga ice cream kasi sa ilalim mga idol.
Bakit siya?
Matingin daw. Masarap. Ano yan, King? Grahams?
Grahams. Kinain natin kahapon.
Kinain? Oh, hindi ako magkain. Ano, masarap? Masarap daw, idol. Masarap. <clears throat>
Monty yan?
Para may extra income tayo mga idol para sa mga estudyante dahil malakas po yung hangin, para dito po tayo nakakuha ng ano, pangpadala. Ito po yung sikreto ng ating asawa, aking asawa mga idol, para pandagdag income.
Hello? Hello guys. YouTube my channels guys. Manood lang kayo sa vlog namin guys.
Pakita mo yung kinakain mo. Ano yan?
Ano yan? Ano yan, King?
Kain.
Ano nga yan pangalan?
Grahams.
Grahams? Ah, Grahams. Saan ka galing?
Doon.
Nag-aral ka? Hindi?
Basok.
Ah, kala ko hindi ka nag-aral ha.
Alam mo na pa. Sa alalim guys, Grahams.
Grahams yan, Grahams.
Parang nilagyan siya ng ganito. Ayun, ba?
Kaya nga, electric pa ng Kita.
Yung susi pa, ipunta ko dito.
Hmm?
Yung susi, punta ko din.
Huwag na.
Hindi, mamaya.
Hindi.
Kaya dito. Papa, yung sa ano ba ating pa sa sin may cross?
Hmm?
Sa sin natin may cross.
Anong krus?
Sa sin natin ba may ganito? May cross.
Ay, oo.
Meron?
Siyempre. Bakit pala?
Para, di ba papa, lagyan yung cross sa, di ba papa, lagyan yung cross dyan sa taas ng sin para hindi, pag hindi, para hindi kuwain ng diwata da.
Diwata.
Di ba papa, kung magsakay siya sa taas ng ring, di ba papa, may diwata doon maglabas tas kuwain?
Kaya huwag maglakad-lakad pag hapon na, di ba? Sabi ko sa iyo, di ba?
Sa bahay daw nila Lola Talina, papa, may tusong lobo.
Wala man.
Sabi ni Ilis, sabi ni Ate Carla.
<clears throat>
Ay, sabi ko.
Yan. Tapos na. Ayan, mga idol, tingnan natin kung nagkasya ba siya lahat. Ayan.
Kasya.
Yun, may space para sa ice candy. <coughs> Yun para sa ice candy mamaya yung ginawa. Okay, mga idol, magandang hapon. Ayan, dito po tayo sa ngayon sa ano, sa kila mama. Magawa po sila Mian saka si mama ng ano yan, ice cream Grahams.
Mango.
Mango Grahams.
Graham mango.
Ayan. Yan po. Ito ay mango, dinurog na mango, giniling.
Mango. Ito, isang gatas.
Ano yan?
At saka, ito yung ginamit namin, gatas.
Yan.
Yan, gatas. At saka isang Angel Cream Sada.
FM.
Yan, dalawang gatas. At saka, ano, lagyan natin ng vanilya.
Ala.
Pangpasarap.
Pabango.
Pampabango pala. Sorry.
Yan po. Yan yung automatic yung pangdurog ng ano, Grahams biscuit.
Yan. Negosyo muna tayo mga idol.
Diskarte muna.
Diskarte para sa estudyante.
Yun. Yan. Ano yan? Ilagay sa ano?
Ilagay sa cup.
Cup?
Mga tungkap.
Para ano, presyong ano lang ba?
Parang ice cream.
Presyong pang estudyante lang.
Makaya. Kaya lang sa mga bata.
Kayang bilhin ng mga bata.
Talo, ilagay sa freezer.
Ilagay sa freezer.
Yun, ice, parang ice cream ang labas.
Yan, shout out pala sa nabigay ng ano, panel sa atin.
Yun, si Sir Gian.
Si Sir Gian. Maraming salamat, sir. Napakalaking tulong po yung binigay niyo sa amin.
Yan ito. <clears throat> At shout out din po sa ano.
Durog-durog. Ito po yung mga sangkap na pinanggamit mga idol. Saka yung minggo, hindi na natin nabutan yung pag ano ng minggo, pagdurog. Pagiling ng minggo pala, pagiling.
Yan, mamaya bal idol. Balik na lang, antabay lang kayo dyan.
Ayan. Shout out nga pala kay Kuya Leo at Ate Lynn, shout out po sa inyo.
Yan.
At kay ano, kay Kuya Romulo. Ayan, shout out po sa inyo. Kay Ate Tess, ma'am. Shout out po sa inyo. Sana lagi kayo mag-iingat dyan. Ito po yung negosyo ngayon. Negosyong sikretong negosyo ng ating asawa. Kila mama. Yan, sikreto nilang negosyo yan. Pangkabuhayan. Update lang tayo mga idol pag sila ay makalagay na ng ano, pang ihalo-halo na nila yan lahat.
Yan mga ka-idol.
Bigyan ninyo man.
Hmm. Tagsa ka kutsara.
Sorry, oy.
Yan, tipid, tipid, tipid kasi pambata lang. Sakto na ni ma? Kulang pa.
Ito na na. Butangan na pong mangga.
Oo.
Na.
Duha ka pa.
Duha ka patong.
Nga dayon gatas.
Dayon gatas.
Mga ka-idol. Ice candy, ice cream mga ka-idol.
Hindi yan ice cream.
Hindi yan ice cream.
Ay, Grahams pala mga ka-idol.
Grahams.
Dapat sa ilawom gatas, no? Spray no gatas. Di man.
Di, bababa yan siya, ma. Okay na muna, ma.
Ha?
Pwede.
Bababa kasi yan, di ba ya? Bababa siya sa ilalim.
Di ka na mo baba, oy.
Mababa nga! Ganyan nga, magbaba yan.
Hindi, butangin ang daan ang.
Mo gani.
Butang lang ilaw.
Para nindot.
Lain kasi. Hinig kuan na tanawa.
Sige.
Di mabungkag na siya hinig kuan.
Try natin.
Mabungkag gamay lang ba? Ibutang pangkuan lang ana.
Tapos, squid. Ayan.
Mga ka-idol, gayahin nyo.
Ayan. Try lang to ha. Di pa to ano.
Kung mozzarella ba?
Mag-click.
Kung papatok ba to.
Kung madako-dako ang iyang kuan, itag 25.
Sana maganda yung pagkagawa mga ka-idol.
Pwede an, duha kutsara ng duha.
Hmm?
Duha kutsara, tama yan.
May Grahams na ba yan? Wala pa ya. Ay. May Grahams. Ay, oo. Meron.
Hmm.
Wala ko'y plastic. Nato'y bugbo.
Pwede na yan.
Nato'y bugbo nga plastic no.
Dat katong ano nang
Pwede na yan. Gupit-gupitin mo.
Ay, may grahams na pala siya sa taas.
ano.
Bago yung ano, gatas. Para maganda tignan.
Ganyan.
Mangga.
Ngayon mga kaidol, si Idol Maki.
Ah, mango.
Hindi ang mangga.
Kanaan sa kutsaraan.
O gani. Tapos, kinapuro sa kutsara.
Isang kutsara mga kaidol.
Ayan. Tapos, isang kutsara din.
At isang kutsarang mangga mga kaidol.
Tapos, gatas na naman.
Gatas. Paulit-ulit lang mga kaidol.
Yan. Tapos, grahams na naman.
Graham.
Tapos, mango, konti sa taas.
Maki!
Yan.
Mga kaidol. Balot siya sa plastic mga kaidol.
Madili ang ala, ma. Pahugtas siya, ma. Kaya akong gupiton ang plastic. Ma, hugtas siya, ma. Ayaw pabruta.
Ana siya.
O, ayaw pabruta.
Ayaw pagburuta.
Isagad siya kay hilig ice na ko nana para di siya magkuano space ako ang freezer.
Grahams mga kaidol.
Makialis dyan lang ga.
Bago na siya kayong mangga.
Dat katong ano sino?
Tag ano lang to mga idol, 30 para ma-afford ng mga bata.
Ani, ani lang.
Oo nga na siya, ma.
Mahal mo?
Ayaw kung sa siya siya.
Yan. May 30 pesos ka na yan, makakain ka na ng Grahams. Kasi kung malaking Tupperware yung gagamitin natin, ano.
Ngani, ngani oh.
Ah, kain ako.
Hugot.
Mamaya.
Ayaw kung sa niya.
Kain ako niyan.
Oo.
Update lang mga kaidol pag matapos.
Ayo kay kuhaan ka diha kuan.
Okay yan mga idol, oh. Naabutan tayo ng gabi sa business nating ano. Yan.
Ako?
Idol naman. Yan. Ayan mga idol.
Pa? Na.
Ginanito lang mga idol kasi naubusan po ng cup. Kaya wala nang takip.
Na may takip.
Kaya ginanyan na lang para hindi mapasukan ng tubig paglagay natin sa freezer.
Sige, sige.
Yan.
May man tong gunting.
Ang daming nagatulong-tulong mga idol. Kapag sama-sama, kayang-kaya. Ang lapit na matapos pala oh.
Marjo.
Marjorie Reyes man yun ke?
Hmm?
Mayor Marjorie Reyes.
Ay oo, kapag sama-sama, kayang-kaya.
Kayang-kaya daw.
Yun.
Mga idol.
Magkano din ang ganitong ano, isang piraso?
Ano pa, ano muna natin yung gastos natin. Tapos kung magkano yung gastos, i-ano natin, i-divide. Kung yun ang kinalabasan ng ano, presyo ng ano, nagawa natin.
Ay. Okay. Puro gatas lang yan, puro gatas.
Nestle cream, di ba kanina?
Ay, oo, Nestle cream pala.
Ano?
Oo nga pala. Nestle cream ba?
Nestle cream,
Nestle cream.
Tsaka FN.
FN na ano.
FN.
Ganito. Ayan. Gabi mga idol, para walang langaw, gabi tayo magawa. Yan o.
Ano ba dyan?
Walang lang.
Yan. Update lang tayo mga idol pag tayo ito'y matapos na. Okay mga idol, tapos na nagbalot. Ngayon putulan na naman ng ano, tanggalin yung ano para yan, ganyan no. Para maganda tingnan.
Pila tama? 31?
31 piraso lang yung nagawa.
Pwede na to.
Grahams daw yung mga idol, Grahams.
30.
Yan.
Ug dili.
Okay, ayan mga idol, pinasok na. Ayan yung ginawa nilang mga ice cream oh. Hindi natin nabidyohan. Yan. Ice candy. May ice. Yan yung sikretong negosyo natin mga idol. Para sa ating mga pangangailangan pang araw-araw sa estudyante.
Estudyante.
Yan po, may mga ice. Yan. Ice candy. Yan. Ice cream. Yan. Grahams. Ice candy. Saka ice taas.